Hello! What's up mga kumare kong tigang? Isang mapagpalang araw na po sa inyong lahat. And for today's video po ay eto, tayo po ay magbabahagi naman at mag-share ng ilang mga magical tips at gabay tungkol po sa isang napakapayak na gamit natin sa ating mga tahanan. Pero batid nyo po ba ha mga kumare kong tigang na ito pala isa rin pong napaka-powerful na gamit na pwede po natin siyang i-manifest ng mga sinasabing mga kaswertehan na yan at pwede rin pong makatulong sa atin para tayo po'y makaiwas sa mga sinasabing mga kamalasan na maaring dumatal sa ating buhay. Ano yan? Ito po ha mga kumare kong tigang, ang ating napaka-simple at payak na walis. Walis? Opo ha mga kumare kong tigang, kasi batid nyo po ba ha mga kumare kong tigang na ang mga walis pala natin sa ating mga tahanan ay meron palang taglay na mga inamainam na pampaswerte sa ating buhay. At ito po ay napaka-powerful din pong pangontra sa mga sinasabing mga negatibong enerhiya kapag ka ito po'y ginamit po natin ng tama. Ah, talaga ba? Opo ha mga kumare kong tigang. Kaya kung gusto niyo pong malaman kung ano pong mga sinasabing usapin na ito tungkol po sa ating walis na may kinalaman sa kaswertehan at kamalasan sa ating buhay, ay panood nyo lamang po ang video kong ito. O, siya go mga kumare kong tigang. Ah? <laughs>
जा जा रे जा जा रे पवन, जा रे पवन, सन सन न सन सन नन, जा जा रे जा रे जा रे जा रे पवन।
So, yun na nga po ha mga kumare kong tigang. O, kumusta na po kayo? Ngayong araw nga po ito ha mga kumare kong tigang ay magbabahagi po tayo ng mga ilang magical tips o gabay nga po tungkol po sa ating walis. Kung kayo po ha mga kumare kong tigang ay nakakaranas ngayon ng sobra-sobrang mga kahirapan sa buhay, yung napakarami pa rin talagang mga pighati, mga suliranin at mga misfortune na dumadating sa inyo araw-araw. Eh nako, baka naman kasi ito po ha mga kumare kong tigang ay kayo po mismo ang umaakit at gumagawa nito. Diyan po mismo sa bahay po ninyo ha mga kumare kong tigang, sa pamamagitan lamang po ng ng paggamit po ng ating mga walis. Walis, opo ha mga kumare kong tigang, kasi alam niyo po ba ha mga kumare kong tigang na kayo po pwede po makaakit ng instant na kayamanan at kaswertehan kapag ka ito po ay naabatan po ninyo sa inyo pong mga walis? Oh, talaga ba? Eh, ano naman yung mga sinasabing mga kaswertehan na dala ng walis na yan? Ganito po ha mga kumare kong tigang. Halimbawa, kayo po ha mga kumare kong tigang ay nagwawalis ng inyo pong bahay. Sa loob po ng bahay po ninyo ha mga kumare kong tigang, tapos habang kayo po'y nagwawalis, eh biglang nabitawan niyo po accidentally po ang mga walis. Nabitawan niyo at nalaglag po yan sa sahig. Nako, alam niyo po ba ha mga kumare kong tigang na kayo pala'y pwede pong humiling bago niyo po damputin ang walis? Yan, halimbawa kayo po nagwawalis na ganyan, tapos biglang nabitawan niyo yung walis.
Eh, bago nyo pala damputin yan, ha, mga kumare kong tigang, eh, pwede pala tayong mag-wish. Mag-wish kayo, ha, mga kumare kong tigang. Halimbawa, kung anong gusto nyong, i-wish. Halimbawa, pera, yan, swerte, ganyan. Halimbawa, meron kayong mga ibinebenta, yan, lumaki ang benta po ninyo, lumaki ang kita nyo, yan, i-wish lang. Kayo ibayaran na ng mga utang ng mga kapitbahay nyo, o kayo po yung makapagbayad ng utang nyo, para kayo umalwan na alwan na yung buhay nyo. Ganon. Opo ha, mga kumare kong tigang, at makikita nyo, nako, kapag kayan po yung nagmanifest po sa inyo, eh magkakatotoo po yung mga kahilingan nyo. Talaga ba? Opo ha, mga kumare kong tigang. At ang isa pa po ha, mga kumare kong tigang, na bertud po ng ating walis, kung kayo po ha, mga kumare kong tigang, ay mga infested po dyan ng mga negatibong mga elemento, masamang espiritu, yung mga negative energies baga dyan sa bahay po ninyo. Mainam daw po ha, mga kumare kong tigang, daw kayo po ay maglagay po ng walis na patayo dyan sa pintuan po ninyo. Yan, halimbawa po ha, mga kumare kong tigang, pakiramdam nyo po kayo pinapasok na ng mga negatibong elemento o may mga masamang espiritu o mga, yun na nga, mga negative energy dyan sa bahay po ninyo. Alam nyo po ba ha, mga kumare kong tigang, na sa paglalagay lamang po ng walis tingting sa pintuan po ninyo, dyan po sa harapan po ng pintuan po ninyo ha, mga kumare kong tigang, maglalagay po kayo ng walis dyan na patayo. Kayo po ha, mga kumare kong tigang, ay hindi papasukin ng mga sama-samang elementong yan, mga negatibong mga kaluluwa o mga espiritu na maaari sumalakay sa bahay po ninyo. Talaga ba? Opo ha, mga kumare kong tigang. Pero ganito naman po ha, mga kumare kong tigang. Iwasan nyo naman po ang paglalagay po ng mga walis po ninyo sa likod po ng inyo pong mga pintuan. Yung halimbawa, kayo po maglalagay dyan ng storage ng mga walis po ninyo. Yan, katulad ng mga walis tingting, walis tambo, mga dustpan. Wag na wag nyo po yung ilalagay po sa likod po ng pintuan po ninyo. Yan naman po ay makakahikayat naman po ng mga negativities at kamalasan sa buhay. Opo ha, mga kumare kong tigang, kaya iwasan nyo po yan. Ang isa pa po ha, mga kumare kong tigang, halimbawa kayo naman po yung magwawalis ng inyo pong mga bakuran. Halimbawa ng paligid po ninyo, kayo gumagamit po ng walis tingting. Yan, iwasan nyo rin po ha, mga kumare kong tigang, na ang mga walis tingting ay itutuktok po ninyo sa dingding nyo. Ah, opo, at wag na wag nyo rin po yung itutuktok ha, mga kumare kong tigang, sa lupa o sa sahig po ninyo. Sa mismong sahig po ng bahay nyo ha, mga kumare kong tigang, kasi baka winawa ninyo po yan. Kasi yan naman po ay magtatawag naman po ng mga kamalasan sa buhay, mga misfortune sa buhay na magpapabigat sa inyo sa pagpasok ng kaswertehan sa buhay ninyo. Ah, opo ha, mga kumare kong tigang, halimbawa yung, di ba minsan lumuluwag ang tingting, tapos gagawin natin, itutuktok natin ganyan sa pader. Yan, sa mga dingding na ganyan, itutuktok tong ganyan. Nako, iwasan niyo po yan. Kasi yan po ay maghihikayat ng kamalasan sa buhay. Kahirapan po, yung pagbigat ng buhay natin. Po ha, mga kumare kong tigang, tayo po'y aalatin dyan sa usapin ng kaperahan kapag ka ginagawa niyo po yan. Kumare kong tigang, kaya iwasan niyo po yan kasi malas yan ha, mga kumare kong tigang. Ganun din po kapag ka ang walis po ay itutuktok naman natin sa ating sahig o sa ating lupa mismo. Kasi ang hihikayatin naman po niyan ay yung mga negatibong enerhiya, yan katulad po ng mga elemento, mga laman lupa, mga maligno, ganyan, masamang espiritu, at yan po'y papasok sa bahay po ninyo. Siyempre, kapag ka ganun, mamalasin kayo ha, mga kumare kong tigang.
Yung isa po pong sinasabing classic na classic talaga na sinasabi ng ating matatandang mga ninuno na wag po natin gagawin. Nako, yan po'y talagang proven na proven ko na ha mga kumare kong tigang. Yung pong pagwawalis sa gabi. Nako, iwasan nyo rin po yan ha mga kumare kong tigang. Pwede naman po kayo magwalis sa gabi ha mga kumare kong tigang. Kaya lang po, wag nyo pong ipapalabas po o itataboy sa inyo pong mga main door. Magwalis po kayo papasok po ha mga kumare kong tigang sa bahay po nyo. Doon po sa back door nyo siya iipunin, pero wag nyo pong ilalabas ang pintuan po ninyo. Ipunin nyo lang po muna ha mga kumare kong tigang. Tapos kinabukasan, saka nyo siya dakutin at ilabas ng bahay po ninyo. Yun. Kasi sinasabi po ha mga kumare kong tigang na kapag ka tayo daw po yung nagwawalis tuwing gabi, yan daw pong mga sinasabing kaswerte na pumasok sa atin ng buong araw sa bahay po natin, eh parang itinataboy daw natin palabas. Kaya tayo po ay lagi na lamang naghihirap at minamalas. Opo ha mga kumare kong tigang, kaya kung kayo po'y gusto nyo pong yumaman, eh iwasan nyo po ha mga kumare kong tigang, wag na wag po kayo magwawalis kapag lumubog na ang araw, lalong-lalo na kapag kagabi. Ah, ganun ba? Opo ha mga kumare kong tigang. At ang isa pa po ha mga kumare kong tigang, kung kayo naman po ay nagpaplanong lumipat na ng inyo pong mga bagong tahanan. Halimbawa, maglilipat na po kayo. Yan, iwasan nyo naman po ha mga kumare kong tigang ang pagdadala po ng mga lumang walis sa bagong lilipatan nyo. Halimbawa, may mga dati na kayong ginagamit na walis sa lumang bahay po ninyo. Tapos maglilipat na kayo. Halimbawa, kayo po lilipat na ng bagong mga apartment o condo o bagong bahay. Lalong-lalo na ho mga kumare kong tigang kapag ka yung pong lilipatan nyo yung talagang mismong bahay nyo na. Nako, iwasan nyo po ha mga kumare kong tigang na ang mga lumang walis, kahit lumang tambo, lumang walis tingting, at yung mga basurahan, eh dadalhin pa natin ha mga kumare kong tigang. Wag na wag na po natin dadalhin yan kasi yung pong mga sinasabing mga negative na mga energy ng mga nagdaang panahon dyan sa lumang bahay natin, eh madadala pa po natin yan dun sa bagong lilipatan natin. Kaya negative po yun ha mga kumare kong tigang at maaaring yan po magdulot sa atin ng yun na nga, paghihirap pa rin. Tayo susundan pa rin ng mga sinasabing mga negativities na yan na maaaring magbigay nga sa atin ng kamalasan. Ah, ganun ba? Opo ha mga kumare kong tigang. At ito pa yung sinasabi ko na dapat po yung ginagawa niyo po ha mga kumare kong tigang. Kapag ka po magbabagong taon, bagong taon na, halimbawa ngayon ay December 31. Nako, malapit ng Pasko ha mga kumare kong tigang, malapit na rin mag New Year. Ito po, kapag ka magbabagong taon po ha mga kumare kong tigang, lahat po ng ating walis sa ating mga tahanan, then po ay dapat pinapalitan natin ng bago. Kasi yun nga po mga sinasabi nga pong mga kahirapan, kamalasan natin na na-encounter natin ng buong taon, eh para maiwasan natin madala natin sa susunod na taon. Baga bagong taon po ha mga kumare kong tigang, dapat bagong walis din po para tayo po maka-attract po ng mga bagong mga positibong enerhiya na magbibigay sa atin ng mga bagong mga kaswertihan. Ah, gusto niyo yan? Aba, gusto ko yun ha mga kumare kong tigang. O ganun po.
Kaya gawin niyo po yan ha mga kumare kong tigang. At kapag kayo po ha mga kumare kong tigang ay may mga bagong walis, yan, ito rin po ha mga kumare kong tigang, napakainam din po nito. Kapag kayo po may mga bagong biling walis, bago nyo po ito gamitin ha mga kumare kong tigang, eh pwede rin po kayong humiling dyan. Bago nyo gamitin ang inyo pong mga walis ha mga kumare kong tigang, eh kayo po muna ay mag-wish dito. Humiling po kayo dyan ha mga kumare kong tigang na swerte na po ang buhay po ninyo. Para yun na nga, kayo po ay dagasain na ng mga sinasabing makaswertehan yan, lalong-lalo pa po sa usapin ng kaperahan. Para yumaman na po kayo ha mga kumare kong tigang. Oh, di ba ga? Gusto nyo yan? Aba, ako'y gusto ko yan ha mga kumare kong tigang. Oh, so yun po ha mga kumare kong tigang, yan po ilan lamang sa mga sinasabing mga gabay tungkol po sa ating walis, sa ating mga bahay. At kung kayo po ha mga kumare kong tigang ay may katanungan pa tungkol po din sa ating topic ngayon, eh pwede po kayo magtanong dyan. Mag-iwan lamang po kayo mga question nyo dyan sa ating comment box at kapag kayo po nabasa natin, yan po'y sasagutin ko rin dito. O, di ba ga? And so with that mga kumare kong tigang, keep safe and God bless. Thank you for watching. And don't forget to subscribe my channel. I know you like it. And don't forget to brush your teeth. Bye mga kumare kong tigang. Ah? <laughs>